Gusto nilang idiin ang mga kontraktor, pero gusto nilang iligtas ang mga demonyong kontraktor na trapo, at ang gusto nilang mangyari, gigipitin na naman nila at itutulad kay Janet Napoles etong mga kontraktor, tapos ang gagawin nilang bayani ay katulad yung nagsakripisyo daw sa mababang kapulungan. Ano tayo dito? Mga abnormal na ba tayo? Ginagawa na nila tayong tanga sa sarili nating bayan. Mababa man o ang Senado. Ginagawa nilang sarswela, gusto nilang idiin ang mga kontraktor, pero gusto nilang iligtas ang mga demonyong kontraktor na trapo, at ang gusto nilang mangyari, gigipitin na naman nila at itutulad kay Janet Napoles etong mga kontraktor, tapos ang gagawin nilang bayani ay katulad yung nagsakripisyo daw sa mababang kapulungan. Ano tayo dito? Mga abnormal na ba tayo? Ginagawa na nila tayong tanga sa sarili nating bayan. Ginagawa nila tayong alipin. Tapos ganito na lang gagawin natin? Pababayaan natin na kinakawawa tayo tapos eto ang ipapasa natin sa susunod na henerasyon? Alam na natin ang paghihirap simulat sapul. Pero hindi naman tayo siguro papayag sa atin lahat na ipapasa pa natin to sa mga kabataan. Sabi nga, minsan na tayong naloko. Itutuloy-tuloy pa ba natin ang panloloko? Etong mga nangyayari ngayon sa atin, lalo na dyan, sa mga hearing-hearing, wala na pong aasahan ng Pilipino dyan kundi pagtatakip-takip ng mga politiko na magkakasanib, na mga trapong politiko na may pansariling interes pero walang interes na tulungan ang kapwa Pilipino. Kaya wag po tayong pumayag. Tama na po, maawa na po kayo. Dahil etong pinaglalaban natin, hindi na po ito laban para sa atin, kundi para sa kabataan. Maraming salamat po.
Mga kasama, ako po si Samuel Ramos. Ako po ay Regional Chairman ng Manila Taxi Regional Association. At ako rin po ay National Director ng National Public Transport Coalition. Ang aming National President ay si Ariel Lim. Nakiisa kami dito upang ang sektor ng land transport ay sumigaw, wakasan ang korupsyon. Kami po sa land transport ang unang bumuga ng welga.
Doon sa Dimasalang, September 15. September 17, ang aming mga taxi, sinisita, hinuhuli, hinahanapan ng violation. Bakit, Ginoong Pangulo? Yung kulay puti, yung kulay itim, at yung electric na green GSM. Bakit nyo kami sinita? Ano dahilan? Dahil ba nagpahayag kami ng lihim na welga? O dahil nagpakita kami ng hinaing na wakasan ng korupsyon? Narito kami sa harapan ng Camp Aguinaldo at nariyan ang mga pulis. Ako po ay nag-aral ng criminology. Humihiling kami sa inyo na umpisahan ang korupsyon. Bakit hindi kayo maglagay ng Oplan Dakma? Mere, una pa ng provoking of the act o intent to corrupt, hulihin na ninyo. Nananawagan ako sa NICA, sa ISAP, sa JITO. Simulan natin ang korupsyon. At yung MMDA at LTO, hindi kayo pulis! Walang karapatan kayong manghuli. Sinabi na yan ng legal opinion ng DOJ. Bakit ninyo inimpound ang aming mga sasakyan? At bakit meron JAO, Joint Administrative Order, na may multa na 2 milyon, 1 milyon, 500,000, 200,000. Yan ay malinaw na korap. Kaya yung aming grupo na naka-impound, nananawagan mula alas 10 ng gabi hanggang alas 12. I-release ninyo ang inimpound ng mga sasakyan sa Tarlac at sa Batangas at sa lahat ng buong Pilipinas na inimpound ninyo dahil sinabi ng DOJ, wala kayong karapatan mag-impound ng aming mga sasakyan. Ngayon, ang aming pong grupo ay lumabas para magpahayag na kami ay tutol sa korupsyon. At nasaan ang road users tax? Nasaan ang fuel subsidy ng mga taxi? Hindi namin nadama. Nasaan ang pondo ng subsidy ng modernisasyon? Ngayon, meron kami mga taxi, electric. Bakit kami hinuhuli? Bakit ang tagal ng proseso? Bakit umaabot ng mahabang panahon o 6 na buwan at 2 taon yung kasamahan ko? Nariyan din ang namamasada ng InDrive at mga TNVS. Bakit kami ginigipit? Kaya po, itong unang buga ng aming land transport sector, nakipag-ugnayan ako sa sea transport, sa mga seafarer darating dito mamaya. Nananawagan din ako sa aking mga ka-alumni Sa New Era High School, magkaisang tinig tayo, pakinggan ang ating boses mula batch 82 hanggang batch 2024 ng New Era High School, dyan po sa Tandang Sora. Ganon din yung aming mga kabatch at nag-aaral ng criminology sa University of Manila. Pumunta po kayo sa harapan ng Camp Aguinaldo, dito po sa EDSA. Dito po tayo magtipon-tipon at dito natin umpisahan na wakasan ang korupsyon sa gobyernong ito. Kaya po, nais namin sa transport sector, kasama po ang National Public Transport Coalition, ang motorcycle, padjak, tricycle, jeepney, UV bus, at siyempre, yung lagi sinisita ng mga MMDA at LTO. Legal naman yung aming rent a car at rent a van, bakit kinakasuhan nyo ng kolorum? Kompleto ng dokumento, narito sila mamaya at magpapahayag ng pananaw. Ganun din ang mga buses at truck driver Philippines, kasama po namin dito bilang isa sa National Director ng National Public Transport Coalition. Kung ako'y darakpin sa kasalanan kong pagpapahayag ng pananaw, Ginoong Pangulo, sinabi mo na may karapatan kami magsalita. Ngayon kami nagsasalita. At sa kapayapaan at mabuting pamamaraan, dito namin hinihiling. Kaya po, nananawagan kami sa lahat ng ayaw sa kurap, wakasan ang korupsyon ngayon na! Wakasan! Wakasan ang korupsyon! Wakasan ang korupsyon!
Wakasan!
Pulis at militar, hinihiling namin Oplan Dakma! Intent to corrupt at provoking of the act pa lang, huliin nyo na! Kayo may karapatan! Hindi ang MMDA! Hindi ang traffic enforcer! Kayo mga militar at pulis ang may karapatan dyan. Yan po ang sinabi ng ating Department of Justice. Salamat po!
Or iakyat ang aming mga hinaing sa mga hindi makatwiran at makatarungang pagtrato po sa amin. Partikular po sa nangyayari po sa amin ngayon, sa mga malawakang panggigipit po sa aming paghahanap buhay. Partikular po dito, mga kababayan, bagkus kami po ay tumatalima sa mga alituntunin ng kalsada at sa alituntunin po ng LTFRB at sa ngayon ng gobyerno na gaya rin ng LTO, nakakaranas po ang bawat isa sa amin ng mga driver ng panggigipit, lalo na sa mga panahon na kami po ay naghahanap buhay.
Ako po'y nananawagan, partikular po sa ating mahal na Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, na maging makatwiran po, at alam ko naman po na siya po ay hindi konsentidor na Pangulo dahil alam ko ay wala po siyang sinisino maging ang kamag-anak niya. So ito po ang pagkakataon namin bilang mga driver, mga kahanap buhay, kagulong sa kalsada sa araw-araw. Humihingi po kami sa inyo, mahal na Pangulo, ng patnubay at bigyan pansin niyo po ang aming ipinaglalaban na wag naman pong may kinikilingan sa amin. Pagdating kami po sa kalye, palibasa po kami ay mga taxi driver lamang po eh. Kapag kakursunada po kaming hulihin na ano, hindi binibigyan ng maayos na pagtrato, lalo na't sa pakikipag-usap, para bang kala mo eh, kami po ay mabababang uri lamang po na mga kalipunan sa lipunan. Ngunit ako po'y hindi po nandito upang mang-insulto. Nandito lamang po kami upang i-raise o iakyat at ipaabot sa inyo ang aming mga hinaing na hindi nabibigyan pansin. Partikular po, bilang operator taxi driver, kami po'y nakakaranas, maski sa LTFRB po, ng pagpoproseso ng aming CPC or Certificate of Public Conveniency. Yan po, at saka yung Provisional Authority. Nade-delay po ang aming ano, gaya po ng sa akin ay na-delay po ito ng halos sa 2 taon na po bago siya i-release. Ano po ba ang kailangan namin i-comply para kami po ay mapasabay sa tamang pagproseso? Naniniwala po kami sa mga sinasabi niyo po, mahal na Pangulong Bongbong Marcos, na lahat ng inyong advokasya ay magiging mabilis na po ngayon. Inshallah, or if God will permit, ay maipasakatuparan niyo po ito. Dahil kami po ay naniniwala sa inyong hustisya, sa inyong patas na pagtrato po sa bawat Pilipino. Mahal na Pangulo, nananawagan po kami na panatilihin po natin ang patas na pagtrato sa bawat isa, lalo na sa mga sangay ng gobyerno po natin. Ngayon po, kami po mga driver ay may hindi rin patas na talamak na panghuhuli o pag-apprehend. Partikular po sa mga katulad ng airport at saka sa mga ibang mga gusali na panggobyerno. Minsan ang panghuhuli po sa amin, hindi namin malaman kung ito ay parang kursunada lang po ba kami o paano po ba ang ano. Dahil alam ko po, ang mga enforcer na nakapaligid po ngayon dito, may mga protocol po yan. So dapat po, naniniwala ako na nag-aral din po ang ating mga enforcer, naway ang pagtrato sa amin ay base sa kanilang natutunan at pinag-aralan sa eskwelahan. Tama ho ba?
So sana po ay i-implement po nila ng ganon at tama at makatarungan ang kanilang pagtatrabaho dahil kami naman po ay nagtatrabaho rin naman po ng naaayon sa kautusan ng ating lipunan at ng ating gobyerno. Kaya sana naman po ang bawat isa sa atin ay wala man ng diskriminasyon, yung mga walang kinikilingan sa pagtatrato magmula sa pakikipag-usap, pwede naman siguro na maging mahinahon sa pakikipag-usap at hindi kami sinisigawan o anumang bagay na nakaka-insulto o nakakasakit sa aming damdamin. Kami po'y nagsisilbi ng tapat sa ating mga commuter, sa ating mga kababayan na tumatangkilik sa aming serbisyo. So ako po'y muling nananawagan sa ating mga mambabatas, sa ating gobyerno, naway huwag niyo naman po samantalahin din ang kamangmangan ng iba o sabihin na lang natin kakulangan sa kaalaman na hindi po masyadong maurirat o mausisa. Kami po'y nandito, isinisigaw po namin at ipinaglalaban na ang aming karapatan ay kami bilang mga tao rin lamang po at mamamayan ng Pilipinas na kasama sa mga nagluluklok po sa inyo at umaasang maitrato kami na maayos at huwag pagsamantalahan ang amin mga pinagsisikapan na kino-contribute po namin sa gobyerno. Yun ay ang kaban ng bayan. Huwag po ninyong pagpiestahan, huwag po ninyong kutkutin. Kami po ay mga maliliit na mga individual lamang na bumubuo para sa ikauunlad at ng ikagaganda ng ating lipunan. So huwag po tayong magtratuhan na para po tayong hindi magkakababayan. Magsama-sama po tayo, ano man po ang kulay natin. Tayo man ay may kanya-kanyang paniniwala o adhikain. Doon po tayo sa matuwid na talagang makikinabang po ang lahat. Nandito po tayo sa mundo para mabuhay ng maayos at maalwan at na naaayon sa kalooban ng Diyos. Pero iwasan lamang po natin ang madahas na pakikipag-usap sa bawat isa. Ang gulo ay hindi po dapat yan ang mangibabaw. So kaya't narito po ang ating mga mahal na kapulisan, ang ating mga tagapag-ayos ng kapayapaan, upang sila rin po ay irespeto at wag po natin silang babastusin habang sila po ay gumagabay po sa atin dito. Malaya po tayo, naihayag ang ating mga damdamin, magsisigaw, magalit, gaya na lamang po na sinabi ng ating Pangulo. Ngunit wala po tayong magagawa, mahal kong mga kababayan, kung tayo po ay magsisimula ng dahas, talagang kikilos ang pulis. Alam po natin yan, tama ho ba?
Yan po ay binibigyang linaw ko po para sa ating lahat sapagkat ang ating mga pulis ay mga non-partisan po yan, ang ating mga enforcer, wala po mga kinakampihan yan. Nandito po sila para magtrabaho at gampanan ang kanilang trabaho at tungkulin. So, wag po natin silang pag-iisipan na sila po ay may bias sa ganito, may bias sa ganon. Nandito po tayo para ilatag lamang ang ating mga hinaing habang meron tayong pagkakataon na ang ating gobyerno ay makikinig. At alam naman po natin lahat po yon. Inanunsyo ng ating Pangulo na tayo ay malayang magdemonstrasyon, magpahayag ng ating damdamin, ngunit sa mapayapang pamamaraan. Yon ay malinaw po sa atin yon. Kaya't mahal na Pangulo, muli po.